Yan. Perfect habang nagkakape. Dumating na yung Lazada. Tignan natin. May Mentos na kasama. Grabe talaga si Lazada. Umorder ka lang, may Mentos na pa. Libre. <laughs> Saan ka pa? You know? Ayan, gusto mong Mentos? Ayan. Ano ba nakalagay? May message sila, oh. Thank you for shopping. Satisfied? Hindi, Mentos lang. Mentos lang. Wala bang ano? Yan. I-post mo. Ayan. Ayan na po. Ito po yung GoPro para sa pag-vlog. Hala. Wala. Joke lang pong walang laman. Ito na siya. HD. Ayos. Ayan. 1080p. Ayan. Ganda, kulay gold. Tapos, ito yung mga kagamitan niya. Ito, panglagay sa, yan, pang bracket. Ito, strap. Para pwede ilagay sa helmet. Yan. Ito yung holder niya.
Battery. Ang tawag dito? Platform. Yan. Yes! Ayan mga ka-arts, nakita niyo yung GoPro. Ngayon naman, itry natin in 3, 2, 1. So, ayan mga ka-arts, nakita nyo, medyo pwede na rin. Malinaw-linaw na rin. Pwede nang dayain sa effects. Lagyan mo lang ng effects, okay na. <laughs> So, ayan. Sa mga susunod kong vlog ulit, ha. Huwag niyong kakalimutan sa mga bago, like, share, and subscribe. Bye-bye!